もうないの？
Papunta kami dito sa museum, guys. Wow, ang gaganda ng mga ano nila. Wa, kawaii, kore.
真的很
Was 10 Jahre jünger oder so, dann hat man nicht gemacht oder so. Weil das fällt einem dann immer manchmal, wenn man nochmal liest, dann muss man sich vorneweg belesen, aber da kommt man nicht so viel.
So guys, eto naman yung anong ano to, Hasedera Temple. Hasedera Temple, guys. So, ang ganda rin. Maganda rin siya, guys. Ayan. Pakita ko sa inyo yung details ng mga oh, ayan, ganyan, guys. Ganyan, ang ganda, diba? So, I hope magustuhan nyo, guys. So, thank you for watching again. Sama ko kayo. So guys, dito naman tayo pupunta. Guys, hindi na ako sinamahan. Umupo na lang si Shu doon. Ako na lang daw ang pumasok. So, eto siya, guys. So, saan ba magandang unang pinaka ito ata yung pinaka main hall. So, ayan siya, guys. So, ganda, guys, oh. Main hall, hindi ko alam kung saan ako pupunta. So, ito siya, guys. Oh, ang ganda. Wow, ang ganda, oh. Makikita niyo yung mga koi. Marami siyang koi, guys. So, ang ganda. Diba? Ganda, guys. So guys, dito naman tayo pupunta. Guys, hindi na ako sinamahan. Umupo na lang si Shu doon. Ako na lang daw ang pumasok. So, eto siya, guys. So, saan ba magandang unang pinaka ito ata yung pinaka main hall. So, ayan siya, guys. So, ganda, guys, oh. Main hall, hindi ko alam kung saan ako pupunta. So, ito siya, guys. Oh, ang ganda. Wow, ang ganda, oh. Makikita niyo yung mga koi. Marami siyang koi, guys. So, ang ganda.
Diba? Yan na, guys. So, from here, guys, pupuntahan natin yung sinasabing pinaka-main daw niya. So, samahan niyo ako. Samahan niyo ako, guys. So, ang gaganda, diba? So, ito kanina, dinaanan ko na. So, ayan, ang daming koi. Ayan, ang gustong-gusto kong pangitain dito. Ang daming koi. Koi fish. So, ililibot ko kayo dito, guys. Samahan niyo ako. So, ang ganda, diba? Ito is yung Kamakura Hasedera Temple. Ayaw akong samahan ni Shu. Hindi niya kasi gusto yung mga trip yung mga ganto. Pero ako kasi trip na trip ko tong mga gantong lugar. So, ayan guys, ang gaganda. Oh. Saan pa kayo, guys? Diba kagaganda? Saan ba kayo makakakita ng mga ganyan? Oh, guys, oh. Diba? Ang ganda-ganda. Sabi niya next time pumunta na lang daw ako mag-isa. Oh, ayan oh guys. Napakaganda. So, then ayan naman. Ang ganda oh. Yung parang ano siya oh. So, ililibot ko kayo, sama kayo sa akin. Marami palang makikita dito, guys. Ang cute-cute, oh. Oh, guys. Iba't iba pala siya. We have still 30 minutes to go daw na para, tawag niyan. So, we here naman sa temple. I don't know kung anong temple ito. Ayan, guys.
Glück im Allgemeinen.
So, ang ganda, di ba? So, then here is another bonsai. A big bonsai, oh. Guys. Ganda, di ba? Kasintaas ko lang siya, guys. Kasintaas ko din. Ayan, may bamboo. Then doon. Pasukin natin ang pasukin. Wait lang. Samahan nyo ako. So, ano kaya naman dito? Ah, yung parang sa Kyoto.
Guys, ang ganda. Yung parang sa Kyoto siya. Guys, ang ganda. So guys, ayan oh. Yung garden sa Kyoto, para ka nang pumunta ng Kyoto. So guys, nung pumunta ako sa Kyoto nung medyo bata pa ako. So, ganyan. Ganyan ang mga garden doon. Then, ayan. So, ganyan guys. Diba? Ang galing ano. Galing talaga ng Japan eh. Ano guys. Tingnan niyo yung bahay. Ganyan talaga yung mga sinauna nung araw, oh. Mga details ng mga pagkakagawa. Kamakura is one of the olden na ano to, old na lugar dito sa Japan na talagang dinadarayo ng mga turista. So, ayan guys. So, I hope nagustuhan nyo. Gustuhan nyo at marami pa akong kukunan. Samahan nyo lang ako. <clears throat> Stay lang kayo sa panonood lagi sa aking pagbablog. So, thank you guys for supporting my vlog. So, ayan guys. I hope you like it.
Nee, aber guck doch mal die Machart an. Das ist so krass.
Voll.
Das ist auch glatt. Ich meine, hier haben sie sie gerade geschnitten. Aber das ist doch einfach nur perfekt. Guck dir das doch mal an. Das gibt's ja nicht.
Ja.
Das ist einfach nur krass. Aber das ist doch einfach nur perfekt. Guck dir das doch mal an. Das gibt's ja nicht.
Ja.
Das ist einfach nur krass.
Dito. Pakita ko sa inyo yung loob niya. Pakita ko uli yung loob ha, for 1 minute. Para makita nyo. Ayan po, ayan.
So guys, for 1 minute, thank you for watching.